Hi guys! Magandang morning! At ayan nga po, gumagawa ako ng snacks ng ating gumagawa doon sa likod bahay ng ating pinapagawang Poso Negro or ng ating tank ng toilet guys. Kasi nga yung isang tangke ko ay punong-puno na siya guys. So ngayon, pagkatapos niyan, pupunta ako ng hardware kasi yung nabili ko daw na elbow ay mali ang sukat. Titingnan natin kung pwede pang papalitan siya kasi ang mahal nga ng bili ko, 5 piraso yung elbow. So ito yung ano to?
45 degree po. 1/8 bend.
Ito 1/8 bend daw, 45 degree. Tapos ito namang isa.
90 degree.
Ah, bigyan mo muna ta.
Itong isa 90 degree. Another balik na naman ako ang init. So ayan, may nadaanan ako ditong mga nagtitinda ng mga gulay at prutas. Namili ako ng pakwan. Nakita ko kasi na may pakwan at gustong-gusto nga ni Chloe ito. Naghahanap pa nung mga nakaraan. Pinagpakilo na nga pala ako dito. Sabi ko tingnan natin muna kung mapula. Kung hindi, ibabalik ko yan. So ayan, ang gagawin niya ay bubuksan niya. Ayan, napakapula naman.
Lalakad na tayo guys, pabalik guys. Dahil mamimili muna yung magkatrabaho kung ano ba talagang size ng pinabibili. Baka magkamali tayo guys. Pabalik na lang tayo ulit. Ang nasumpungan ko, ayan, pakwan. Tapos another balik na naman tayo guys.
Wow! Oh, I have pasalubong for you, Chloe. That's my present. Kasi hindi ako nakabili nung ano, elbow. Babalik na lang ako. Ano sasabihin mo kay Mami?
Thank you.
O, ilagay muna natin sa ref kasi para palamigin natin, ha? Okay. Nakabalik na ako. Yun na, nasabi na sa akin kung ano ang tamang bibilhin. Ano ang sukat nung bibilhin?
Chris, na yung size 90.
Okay, yung size 90 daw pala. Tara, samahan niyo ako, guys. Lakad tayo ulit pataas. Good exercise naman to, sabi. Good for the heart. Hindi ko na guys bibidyohan yung sobrang layo ng pataas. Yung banda ng dito, tapos pagbalik ulit, babidyohan ulit natin. Kasi ang layo naman talaga guys. Ilang minutes yun kung ibibidyo ng lahat. Yung ano, yung 90, yung size, 5.
Ano pa po?
Yun lang, kasi yun lang naman ang kulang.
Weng, limang number 3, elbow. Dito na ako maghanap ka.
So, ito na yung nabili ko guys. Ito na. Balik na tayo. Bili muna tayo ng palamig kasi nakakauhaw.
Nag-ano siya, selfie.
Selfie, selfie!
Isang palamig. Vlog yan. Say hi, hi to my vlog.
Hi! Baka naman.
Baka naman.
Baka naman, nagpapa-selfie, selfie sa mother.
How much? How much, be? 10?
Nakakauhaw. Dalawang beses ba naman ako bumalik? Talagang kailangan natin ng liquid.
Madami din yan, pa-selfie, selfie.
500 pera mo?
Nag-vlog ako.
Or,
Nag-vlog.
Ano, luto na yung kamuti mo?
Nay, asukal pa yan.
Ano ba nangyari?
Ba't namatay?
Ewan ko sa'yo.
Ngayon nakabili na ako ng buko. Makainom na tayo at nakakauhaw. Balikan na natin yung nagtitinda ng pakwan kanina dahil hindi natin nabayaran. So magbabayad na tayo. Ito na po yung bayad sa pakwan. Kano yun? 80? Sakto pala. Tao po! Magbabayad ako nun sa pakwan. Magbabayad ako nun sa pakwan. Kanina. <laughs> Thank you, kuya. Mabait si kuya kasi kanina hindi ako nakapagbayad. Ayan o. Hindi ako nakapagbayad. Pinayagan niya ako na balikan ko na lang ang bayad. So, balik na tayo guys ulit. Kasi nga nadidelay yung ating pagtatrabaho doon dahil dito sa mga materialis na. Nung nabili ko kasi nung nakaraan, mali pala yon. So, hindi ko pwedeng ibalik kasi hindi ko na alam yung resibo kung nasaan. Ayan, nakabalik na ako guys. At bitbit ko na itong ating elbow. Ayan na. So, ito na yun, oh.
Dito pala tayo sa ibang kulot ko.
Saan banda?
Dito. Dito pala takip mo sa
At ayan nga guys. Nagluto muna ako ng ating ulam na sitaw. Magigisa muna ako ng sitaw dahil wala pa tayong ulam, tanghali na. Saglit lang naman ito maluto guys dahil nga sa sitaw mabilis maluto. Parang adobo sa ginisang sitaw yung lulutuin ko.
At pagkatapos niyan, dahil nag-aalboroto na yung aking tatay, pagkatapos kong makapagluto niyan, bibigyan ko na muna siya ng pagkain guys. Pero hindi pwede sa kanya yung sitaw dahil ang sahog niyan ay pusit. So mayroon siya ditong bangus na sinigang. Yun ang uulamin niya. Kanina pa sumisigaw yan guys. Nagutom na ako. So nga lang syempre busy ako. Lahat ng tao dyan sa bahay mga busy. So yung anak ko ay puyat din galing sa trabaho yan.
Ayan, wala tayong lalaking mautusan. Kaya ako na lang magbubuhat. Balik-balik tayo dito sa hardware. Puro mali yung pagkakabili natin. Ayan guys, naglalakad na tayo pa uwi. Wala tayong mautusan kaya
At ito yung kanyang ginagawa guys.